Mabilis sumaba buhok ko. Good morning, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. Uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan, mga titos, mga titas, mga nanay, mga tatay, lola, lola, lolos, lo, lo, lola, mga lolo, mga kababayan ko. Hindi ko alam talaga kung talagang ang mga Pilipino ay mga, mga may mga pinag-aralan o ano. Alam naman natin na bawal. May mga signages na na ang pwede dito lang ang mga bus lang. Ha? Eh, minsan kasi nakalagay doon, nakapaskil na, no enter, papasok pa tayo ron. Anong tawag doon? Tan G A. O talaga sinasadya nyo? Kasi mga ibang Pilipino gusto lang talaga magpalusot eh. Ito, mga kababayan ko, walumpu't walong mga motorista na hindi sila pwedeng dumaan sa EDSA Bus Carousel. Dumaan sila. Maraming katwiran, mga kababayan ko. Gusto ko kung lahat ng katwiran susundin natin, paano tayo madidisiplina niya, mga kababayan ko? Ako nagtataka lang talaga. Sa ibang bansa sumusunod tayo. Pero dito sa bayan natin, kung, tal- kung makakalusot, gustong lumusot, mga kababayan ko. Kahapon lang nga eh, nag-grab kami ng ate ko kasi nagpa-check up eh. Ang pinasukan namin one way. Tama kami. Nasa right of way kami. Aba, meron ba naman pumasok uh, maling way? Sabi ko, suminyas ako, boss, pag ganyan. Sabi ko, pag ganyan. Nag-one pa nga ako eh. Wala. Tawa lang, kamot ang ano. Ibig sabihin nun, wala. Walang sumusunod. Iba natin mga kababayan ha. Pakinggan niyo to sa bus carousel ha.
Umabot sa lampas walumpung motorista ang natikitan sa Pasay kanina matapos dumaan sa EDSA Busway.
Mm.
Yan at iba pa sa pagbabalita ni Gerard de la Peña.
Busway yun.
Late na ako kasi ang pasok ko alas otso.
Oh, ngayon.
Ang problema, maraming mga nakakotsing ano, pumapasok dito, walang disiplina.
Oh, ano?
Dapat nga, kaya, kaya nga tinawag na bus lane kasi para lang sa bus lane.
Ay, sobre. Siya pala yung bus driver. Sorry ha. Kung ang pasok nyo ay alas otso ng umaga, siyempre sa Makati. Nagtrabaho sa Makati, mga kababayan ko eh. Mga titos, mga titas eh. Ang time namin, nine to five kami noon, mga nineteen, basta mga nineteen, mag, ano na, nineteen ninety-four hanggang two thousand, nagtrabaho ko sa Makati. Umaalis ako ng bahay alas sais na umaga. O, tatlong oras ang ano ko, travel time ko. O, di pag maaga ako, di magtatambay na ako dyan sa mga ano. Uh, dati kasi, di ba yung S M ng Makati? Doon ako nagtatambay. O, kasi pag pumasok ka ng ano, uh, ng alas siyete o alas siyete trenta, ay tagilid ka na. Maski mag-M R T ka, tagilid ka na. Dapat magbigay kayo ng allowance sa pagpapasok kayo ng opisina. Maraming ano eh, madaming palusot talaga mga Pinoy eh.
Word bus eh. So, dapat kasi, tamo ko, late dahil sa kanila. So, babayaran ba nila yung oras na malilate ko?
Ayun. Ah, sumakay sa bus.
Gano'n na lang ang galit ng mga malilate ng pasahero ng sorpresang magkahulihan sa busway sa Malibay, Pasay kanina.
Tinikitan eh. Mhm.
Ang ilan sa nagpasaway, aminado.
Mm, tingnan mo.
Kasalanan ko rin po.
Oh, alam nila ha. Alam nila na bawal pero bakit pumasok pa? Katan G A mga kababayan ko.
Eh, medyo ano po to sir, eh, traffic tapos may susundin ako.
Si nanay na senior citizen umapela dahil maghahatid daw ng mga apo sa school.
Oh.
Baka pwede patawarin niyo na kami. Ngayon lang hindi na ako mauuli, please. Ngayon lang po.
Ma'am, maganda, magandang umaga po.
Opo.
I A C operation po sa Department of
Oo nga, kaya
I A C na
Transportation.
nga po, hindi ko rin po alam kasi dahil sa
yan ha.
Ah.
Hindi alam.
sobrang sikip na ng daan natin, eh, wala na kami madaanan.
Hmm.
Pero tiniketan pa rin siya ng I A C. Kahit sa sakyan ng media,
Eh di, umalis kayo ng maaga. <laughs> Yun ang solusyon. Umalis kayo ng maaga. Oh, alam mo naman ang <laughs> traffic sa EDSA, grabe yan. Yung July twenty nineteen, mga kababayan ko, grabe naranasan namin ang kapatid ko tsaka si misis ko. Umalis kami ng Las Piñas. Hapon yun eh, alas tres ng hapon. Aba, nakauwi kami alas diyes na sa Quezon City. Sobrang traffic dyan. Wala pa yung Skyway noon. Yung malaking Skyway dyan sa may, uh, ano ba yung Buendia ba yun? Basta hanggang ano, Bulacan yun eh.
hindi nakalusot. Pero ang taxi driver na ito, iginigiit na pwede siya sa busway.
Dapat pwede kami dito, public utility kami.
Pero busway daw po ito.
Hindi man kayo bus eh.
Dapat hindi na kayo doon. Dati wala naman yan eh.
Hindi man kayo bus eh.
Muling paalala ng I A C, bukod sa bus, tanging marked emergency vehicles lang ng P N P, A F P, bumbero, pati ambulansya ang pwede sa busway.
<laughs> Oh, siyempre, mag-emergency. Pag emergency, pwede. Hmm.
Bukod sa ticket, minus five points sa demerit system pag private vehicle.
Ayan. Aba, may points na. Uulitin ko, sa busway carousel ba yun? O busway nga, o busway. Ang pwede dumaan dyan, mga pulis. Hindi pwede dumaan mga politiko dyan, ha? Hindi pwede. Ambulansya pwede. O, I, I, I think M M D A pwede rin kasi sila nag, nag, ano eh, nag-i-implement eh. Pero pag pribado na kotse, mga motor, bawal yon. Ang tagal-tagal na yung busway na yun, di ba? Yung pre-pandemic pa. Hindi nyo ba alam yan? O talagang nag-aanuhan lang kayo? Nagmamangmaangan lang kayo?
At ten points naman sa kada paglabag pag P U V. Pag naubos ang inyong forty points, balik kayo sa student permit sa pagmamaneho.
Ayan. Patay. Ah, may point system na pala, ha?
Naglalakihan naman ang ngiti ng mga inabutan kong kumuha ng lisensya sa opisina ng L T O sa Quezon City.
Sige.
Hindi na lang kasi papel, kundi card na ang nakuha nila. Si Jaime, nagsiguro pa bago pumunta.
Ano yan?
Kung bago ako mag-renew, ah, tinanong ko muna kung may I D na. So kung kung walang I D, hindi mo na marirenew since meron naman siyang extension.
Wala pa.
Pagmamalaki ng L T O, lampas isang milyong cards kasi agad ang naibigay ng supplier matapos mawala ng bisa ang temporary restraining order ng Quezon City Regional Trial
Ba, okay naman. Nag-i-improve. Nag-i-improve ang L T O. Pero mga kababayan ko, ang L T F R B, yung, sino ba yun? Yung chairman, tagilid. Tsaka natin pag-uusapan yun, medyo malawak yung mga kababayan ko eh. Basta, pag bawal mga kababayan ko, huwag na kayong dadaan. May paskil na eh, may, naka, may signages na, may signages na bawal dumaan dito, tapos dadaan pa tayo. O, sino may kasalanan nun? Gumagawa ang gobyerno ng paraan. O para mapabilis ang ano, ang ano natin, ang trapiko natin. Eh, hindi rin eh. Nakakaistorbo kayo, nakakaabala pa kayo eh.
laban dito. Ang mga kahon na ito dito sa bodega ng L T O dito sa Quezon City ay naglalaman ng libo-libong blankong driver's license cards na katulad nito.
Lisensya. Mm-hmm.
Ilan nga lang daw ito sa mga supply na natanggap ng L T O dahil karamihan sa mga ito ay nai-deliver
Okay na yan. Ibang usapin na yan. At least nag-i-improve ang L T O. Uh, congratulations mga kababayan ko. Palakpak natin ang L T O ha. Sana magtanda na yung mga eighty-eight na mga motorista. Alam niyo magkano fine yan? Nakumpit ko eh. five hundred pesos times eighty-eight. Mga forty-four thousand ba yan? Ewan ko lang kung tama ako ha. Huwag na kayo dadaan sa bawal. Eh kung, kung may iisipin nyo na malilate kayo, edi agahan nyo alis. Yun ang solusyon. Oh, sasabihin nyo, may ginagawa pa kami. Eh, hindi. Eh, pumapasok kayo sa opisina eh. Agahan nyo. Oh, shoutout muna tayo mga kababayan ko ha. Shoutout ko, ang first honor ko ay si Boss Anin. Nang-member ako sa kanya kasi, nang-member siya sa akin. Hindi kasi lumalabas yung ano eh, doon sa may chatter eh. Si Myra T. Sanchez, Ate Ruby Vlog, Cherry Papo's Adventure, Oxystab, Michi Tigerfield, Sinjin Edito Vlog Official, Jane Barona Vlog, Sher Sherlyn Mendrano, Doc Juday, Mamalin Official, Amlena Vlogs, Tess Sabala, Nono, no, no, ituloy, <laughs> Nanay El Presidente, Eva T V, Chairman Juban, The Motorista, Principal Kim, Ma Mayang Vlogs, Mayang, Mayang Vlogs, Eldon S K Vlog, Rebs S K Jamming Vlogs, A Heart Purple, Junito Marinado, Kabitek T V, Rhea May Perolino, Rudy Reyes, Eden De Guzman, Tony Marsan, Rizal, Easy Mix T V, Dawigay, Angel Mix Vlogs, Chaps de la Cruz, Pearl D M, Arlene Vlogs, Nas Miss Mix Vlogs, si Natasha, Jalia ng Saudi Arabia, Dalia Ricarte ng Israel, uh, ingat lang uh, Miss Daria, Evelyn Orase, Evelyn Official, Simply Grace, Coach M B, Tess Padulina, Nina Laresma, Lorsano, Marites Cojo, Kojos T V, Tita Marie, A B Inir, Edge G, Family Flower Vlogs, Kabater Naga, Rosebird Adventure, Ferdy Albino, Jessa Marie Guevara, Angie of San Francisco, Jel Angala, Casablanca, Jurens Vlog, Ghost Hunter, Jovis Official Channel, Charles Lumawig, Abaw S K Vlog, As, Abaw S K T V, Tita Pearl. Ayan si Boss Anin, okay na. Tsaka si Jing Vlogs, mga kababayan ko. Napakasimpleng instruction ng mga kababayan ko. Do not enter, huwag kayong papasok. No left turn, huwag kayong magle-left turn. No right turn, huwag kayong magla-right turn. Ilang beses ko nang sinasabi sa inyo to, na sumunod naman kayo sa batas natin. Ha? Ano, pagtatawan tayo mga ibang mga, ano, sa ibang bansa, pinagtatawanan tayo. Simpleng traffic rules lang, hindi natin masunod. Bakit? Gusto kasi magpalusot. O, ayan, nabawasan kayo ng pera, nabawasan kayo ng kinikita, di ba? Pasensya kayo, huli kayo. Don't forget to like and subscribe, hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Maraming salamat po ulit sa mga nag-member sa akin, ha. Isang araw magla-live po ako. Bibiglayin ko na lang kayo, ha. Maraming salamat. Bye! Peace! Peace, Cherry! Ate Ruby, Oxy. Bye!